Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Hindi lang po isa, kundi dalawang weather disturbances po ang minomonitor natin sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Yung isa po ay nasa may West Philippine Sea at huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw, 425 kilometers po kanluran ng Iba, Zambales. Hindi po ito inaasahan na magiging isang bagyo at inaasahan po for today, lalabasin ito ng ating Philippine Area of Responsibility. Samantala, yung isa pang low pressure area, nasa may Visayas na po at huling namataan kaninang alas 3 ng madaling araw sa coastal waters po ng bayan ng Kalibo sa Aklan. Itong low pressure area naman po, hindi rin inaasahan magiging isang bagyo, subalit nagpapaulan naman sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Visayas. At within the next 24 hours, mananatili lamang po halos dito sa may areas po ng Western Visayas and Mimaropa area hanggang sa malusaw bukas ng tanghali or hapon. At base naman sa ating latest satellite animation, wala tayong ibang nakikita pa na panibagong weather disturbance po na magiging bagyo sa loob ng Philippine Area of Responsibility hanggang sa susunod po na linggo. Para po sa ating weather forecast for today, asahan po ang makulimlim na panahon at maulang panahon sa malaking bahagi ng Southern Luzon, kabilang ng Bicol Region, buong Mimaropa, and dyan sa amin po sa Quezon dahil po yan doon sa low pressure area. May mga areas po na madalas magiging maulan at minsan malalakas po yan lalo na po sa hapon hanggang sa gabi. Kaya magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay at mag-ingat po sa banta ng baha at pagguho ng lupa. Sa natitirang bahagi ng Luzon, asahan ang epekto ng easterlies o yung mainit na hangin po galing sa silangan. Magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang kuminsan maulap na kalangitan sa umaga. And then pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, madalas na makulimlim ang panahon lalo na sa may Central Luzon, Metro Manila at natitirang bahagi ng Calabarzon at sasamahan din niya ng mga pulupulong mga paulan at mga thunderstorms pagsapit po ng hapon hanggang sa gabi. Sa Metro Manila, temperatura ay mula 25 hanggang 34 degrees. Yung ating mga thunderstorms at mga pag-ulan dyan, posible po sometime between 2 p.m. to 6 p.m. Habang sa may Baguio City naman, temperatura ay mula 17 to 24 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Palawan at sa malaking bahagi ng Visayas, magbaon po ng payong kung lalabas ng bahay dahil makakaasa po ng mga pag-uulan tanghali pa lamang dito sa may northern and central portion ng Palawan at sa malaking bahagi na po ng Visayas. Posible magpatuloy po yan hanggang sa gabi dulot ng low pressure area dito sa may northern Sulu Sea. Samantala, yung ating mga temperatura dito sa may Palawan hanggang 32 degrees, ayun din sa may Metro Cebu, habang dito naman po sa may Iloilo at sa may Tacloban between 30 to 32 degrees ang pinakamainit pagsapit ng tanghali. At sa ating mga kababayan po dito sa may Mindanao, sa may Caraga Region, asahan ng mataas na tsansa ng ulan dulot ng trough or yung outer portion ng low pressure area. Kaya't mag-ingat po sa mga minsan malalakas na ulan, lalo na sa may Dinagat Islands and Surigao Provinces. Habang sa natitirang bahagi ng Mindanao, wala pang direct effect yung low pressure area natin, bahagyang maulap at kung minsan maulap ang kalangitan at sasamahan din po ng mga pulupulong mga paulan at mga thunderstorms na usually nagtatagal ng 1 hanggang 2 oras pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, lalo na sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, and Davao Region. Temperatura natin sa may Zamboanga City pinakamainit hanggang 34 degrees, habang sa may Davao City hanggang 32 degrees Celsius. In terms of our heat index po kahapon, nakapagtala pa rin tayo ng matataas sa heat index kahit mas madalas na po yung mga thunderstorms natin pagsapit ng hapon. Umabot pa rin sa 45 degrees dito sa may Dagupan, Pangasinan, Echague, Isabela, and Baler Aurora, habang umabot din sa delikadong level ang Metro Manila, umabot ng 42 degrees bago nagkaroon ng mga thunderstorms kahapon. Habang ngayong araw naman po, aasahan pa rin natin sa Metro Manila, mananatili pa rin na mataas ang heat index sa tanghali hanggang 42 degrees, habang posibleng umabot pa rin sa 44 degrees Celsius yung mararamdamang init sa may Tuguegarao, Cagayan at sa may Cavite City. At base na rin sa ating heat index forecast map, madaming lugar pa rin po dito sa mga kapatagan po sa may Cagayan Valley, for example, sa may Central Luzon, La Union, Pangasinan, Calabarzon, Metro Manila, at maging dito sa may southern portion of Mindoro and northern Palawan, ang posibleng umabot pa rin sa 42 to 40, 43 degrees Celsius po ang heat indices. Kaya lagi nating paalala sa ating mga kababayan, uminom po ng maraming tubig and make sure na meron tayong pananggalang sa hindi lang po doon sa matinding init sa tanghali, na eventually po yung payong at sombrero magagamit din po natin yan, pananggalang sa matinding ulan pagsapit po ng hapon. Para naman po sa maglalayag nating kababayan hanggang sa long weekend po, aasahan pa rin natin yung mga walang sea travel suspension. So ibig sabihin banayad hanggang katamtaman ng taas ng mga pag-alon. At kapag may mga thunderstorms, posible lamang po umabot sa 1.5 metro ang taas ng mga alon sa malaking baybayin po yan ng ating bansa.